Oh, ito po yung kanal na kung saan dito lahat dumadaan yung tubig galing sa mataas na bahagi ng Lamtang at papunta dito sa Pulis at lahat nag-iipon dito sa Pico. Ayan lamang po, mga kapatid. Gusto ko lamang pong ipakita sa inyo. Ito, malaki-laki ito, ha, at pagka hindi ito matambakan ng basura ay mabilis yung daloy ng tubig dito. So ito yung nakapagbibigay ng kagandahan para hindi mag-overflow yung tubig dito pagka malakas yung ulan. Sapagkat pagka malakas yung ulan, talagang halos punong-puno itong kanal na ito, na ito po ay along Pico at papunta ito sa may bahagi ng Wangal. Dito rin po sa La Trinidad, Benguet. So ayan po, mga kapatid, at sundan lang nyo ako at matunghayan naman ninyo itong kanal dito. Ako po'y naglalakad at may pinuntahan lang ako kanina doon sa may police station dito sa may paakyat ng Lamtang. Pero hindi sa police station ako pumunta. Oo, doon lang sa gilid niya. Mayroon lang po akong kinita na pinuntahan diyan. So, ayan po, mga kapatid, ha. Opo, at makulimlim ngayon dito sa La Trinidad at sa palagay ko ay any moment from now ay uulan. Uulan dito, bubuhos yung ulan dito. At ito, yung kanal na ito ay siyempre lalaki yung tubig dito. Oo. Kung ano man yung bahagi nito na may nakapagbibigay ng hindi malinis, iyon yung nakapagbibigay ng hindi kagandahan sa pagdaloy ng tubig. O, tulad nito, oh. Oo, kanina malinis na malinis, pero ito halos maraming buhangin dito sa may kanal na mismo. Oo. So ayan po, mga kapatid. So yan lamang po, mga kapatid, at maraming salamat. Maraming salamat. Ako naman po ang inyong lingkod, Jose Culo, laging nagsasabing, kapwa ko, mahal ko.